Hello mga besh! Good morning mga beshi wops! Time check, six forty-nine A M. Ayan, trabaho na tayo mga besh. Maaga yung ating home service for today's video. Ayan. Trabaho, trabaho na tayo. Ayan, ang aga kong gumising mga besh. five A M gising na ako. Ayan, work, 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 work mode na tayo. Ayan ang ating daloy ng traffic for today's video. Ayan. Pag itong kalsada, ay itong way na to, dito siya masyado ma-traffic mga besh. Kasi ito ay papuntang parang ano, barrio, ganon. Barrio Ferrero in the city side, ganon. So, yung, yung service ko from my house today is uh, twelve minutes drive lang pag walang traffic. Pero, pag ma-traffic mga beshiwap, saabot ako ng one hour and two minutes. Ayan. So, ganyan kaluwag pag papunta ako, pero pabalik ako, yun yung ma-traffic mga beshiwaps. Ayan, as you see. Pero sa kabilang kalsada, maluwag pa din at the moment. Pero mamaya pagpatak ng alas siyete, ayan, start na yan na ano, start na yan na heavy yung traffic mga beshiwaps. Ayan. Pag umaga, pag maaga pa mga beshiwaps, wala pa tayong antok sa ating life, no? Pero pagpatak ng hapon, after lunch, ayan, nag-start yung antok. Ayan, kamusta kayo dyan? Nakapagkape na ba ang lahat? Ayan mga beshiwaps. Nagkape, nag, nakapagkape na po ba lahat? Ayan, kape-kape-kape na kayo dyan, mga beshiwaps. Ayan, ganito ang aming kalsada dito sa Malaysia, mga beshiwaps, sa bilang O F W. Ayan, kayod lang tayo, mga beshiwaps. Ayan, kayod-kayod tayo dahil walang ibang kakayod para sa atin. Ayan, kung hindi po tayo kikilos, mga beshiwaps, ay wala ho tayong mararating. Tayo lang po ang magliligtas ng mga sarili natin, mga beshiwaps. Kaya kayod-kayod lang. Ayan. Push-push lang tayo sa pagtatrabaho, mga beshiwaps.
Ayan. So, kahit ayaw mo pang bumangon, no? Ayaw mo pang bumangon dahil mas masarap sanang matulog ng mahaba pa. Kaso lang, kailangan na dahil kailangan natin magtrabaho. Ayan, work, work tayo, mga Beshiwaps. Wala talagang madali sa mundo, mga Beshiwaps. Kaya, push-push lang tayo sa pag-work. Ayan. Taong masipag, paglaki, pagtanda. Ang taong masipag, pagtanda, pagod. <laughs> Eh, mga Beshiwaps, no? Sad reality sa ating
In six hundred meters, take exit five oh five Bukit Rimau toward Bukit Rimau, Kota Kemuning.
mga human being. Ayan. Kailangan nating magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho unlimited dahil meron tayong mga needs, mga bills, ayan.
Take exit five oh five Bukit Rimau, then continue on to Persiaran Jurik E R I A.
So maraming thank you sa inyo dyan, mga Beshiwap, sa inyong patuloy na panonood ng aking mga upload video. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat, mga Beshiwaps. Dahil sa inyo, buhay pa ang ating <laughs> dashboard. Ayan. Thank you very much, mga Beshiwaps. Ayan. Thank you, thank you.
In five hundred meters, turn right onto Persiaran Sungai Selangor.
God bless you all, mga Beshiwaps. Always remember, spread love, not hate. God bless us all.